Good evening mga ka-agri, andito tayo ngayon sa farm. Binisita natin. So check natin yung mga pailaw natin dito, tsaka yung dito sa brooder natin kasi namatayan tayo ng mga chicks. Kunti lang naman. So check natin kung ano yung nangyari. So sa nakikita namin, parang sobrang init yung heater kasi dito. Kasi yung heater na ginamit natin parang nasira. So palaging hindi na nag-off. So sobrang init. So namatayan tayo ng sampung day old chicks dito. So ngayon in-adjust na natin, pinalitan natin ng bagong heater. So okay naman so far dito. Ito yung mga week old na natin dito. Ayan. Saka dito, yung week old natin. So pakain kasi ad libitum yung kain nila. Saka pinalitan yung tubig kasi mahaba yung oras na hindi tayo makapagpalit ng tubig saka makabigay ng pagkain. Alas nuwebe ng gabi ngayon. Ayan, ito yung mga week old natin, mga going three weeks old.